Isang danggit na naman, mga idol, ang nakita kong patulog-tulog, kaya ito siyempre, mga idol, tutuhugin ko na. Gotcha! Kaya bale yung mga ganyang size pala ng mga danggit, idol, ay masarap yan o pwedeng pwede na yan gawing bulad o dried fish. Kaya nag-iipon ako ng mga ganyan, idol, at ginagawa kong bulad. Isang mapagpalang umaga sa atin, mga idol. Ngayong video pala, mga idol, ay tara samahan nyo ako at maninisid na naman tayo. Kasi nga, mga idol, hindi na masyadong umuulan dito at gawa nga yung dagat medyo malinaw na at hindi na maalon, kaya yun, nakasisid na kami kagabi. Although, mga idol, hindi pa talaga ito yung season ng alimasag, pero sumisisid lang kami kasi pagkagabi wala naman kaming magawa. May mga nakukuha din naman kami, mga idol, pero mangilan-ngilan pa lang kasi gawa nga ng mga panahon na hindi pa talaga ito yung dapat sisidan. Kasi nga, mga idol, kung mapapansin nyo, hindi pa tumutubo yung mga soft corals na kulay orange na lumalabas sa dagat. Pag nakakita na kayo ng ganito mga corals, mga idol, sa video ko, ito na yung ibig sabihin na season na nila. At dito nga, mga idol, no, pagsisid ko, dahil nga naman, mga idol, hindi siya ganun kalabuan, kaya medyo malayo pa lang, nakikita ko na yung mga lambay. Dalawa sila, mga idol, pagkuha ko sa kanila. May isang followers pala tayo, mga idol, no, na nag-comment, gusto daw niya magpa-shoutout. Siyempre, mga idol, sino ba naman tayo para tumanggi? Shoutout ug maayong buntag, no, kay Francisco Baya from Cebu. Yun, Lods, no, daghang salamat sa pagsuporta sa akoa. At mga idol, kung sino pa yung gusto magpa-shoutout, eh, mag-comment down lang kayo sa mga video ginagawa ko. Automatic yan, mga idol, isa-shoutout natin yan pag nakita natin. Baka pwedeng makisuyo din sa inyo, mga idol, pwede pa-subscribe naman sa YouTube channel ko. Yun, mga idol, oh, maraming salamat, mga idol. Libre naman yan, mga idol, wala namang bayad ang pag-subscribe dyan. Bali magla-login ka lang sa Google. At kung umabot kayo sa punto ng video ko na ito, mga idol, ibig sabihin gusto niyo itong video na ginagawa ko. Kung baguhan ka pa lang dito sa page ko, mga idol, pwede pa-follow naman ang page ko. At dito nga, mga idol, no, pagsisid ko, nakakita na naman ako ng isang lapad-lapad. Pero yung mga ganyang size, mga idol, hindi ko pa kinukuha yan kasi yung ganyang klase ng lapad-lapad, mga idol, eh, lumalaki pa talaga yan o lumalapad pa talaga. Mamaya pala, mga idol, no, may i-upload ako na video, ipapakita ko sa inyo yung dalawang klase ng lapad-lapad dito na pwedeng makuha sa amin. At dito nga na video, mga idol, no, pagsisid ko, nakakita na naman ako ng isang danggit. Bali yung mga ganyang size ng danggit, mga idol, hindi ko na pinapanayan, kinakamay ko na lang. Pero mga idol, depende kasi yan sa posisyon nila. Yung ibang danggit kasi, mga idol, eh, pag naiilawan o pag natatamaan sila ng ilaw, eh, hindi sila tumatagilid, tumatakbo sila palayo, lalo na yung mga balawis, mga idol, yung malalaking danggit. Yun, mga idol, yung balawis, mga idol, pag natamaan mo talaga ng ilaw, hindi sila tumatagilid kasi nga, mga idol, sila na yung mga danggit na malalaki na. Pero pag may dala kang sibot, mga idol, eh, mas madali mo silang mahuhuli kasi nga naman, mga idol, eh, kahit na hindi sila tumagilid, basta matakloban mo sila ng sibot, eh, madali mo silang makukuha. Pag medyo madami-dami na pala yung naipon nating danggit o balawis, mga idol, eh, gagawa na tayo ng bulad o dried fish. Pero as of now nga, mga idol, dahil nga nag-iipon pa tayo at kukunti pa yung naipon natin, eh, hindi muna tayo gagawa, padadamihin muna natin. May isang followers pala tayo, mga idol, no, na nagtatanong kung saan ko daw nabili yung lalagyan ko ng mga isda. Yan, mga idol, eh, nabili ko lang yun sa Shopee. Pero yung isa, mga idol, eh, ginawa ko yan DIY, yung isa yung lalagyan ng mga alimango. Kibali pinaghiwalay ko pala yung lalagyan ng alimasag at isda, mga idol, kasi gawa nga na pag pinagsama mo sila, eh, kawawa yung isda, iniipit ng alimasag, binubugbog. At kung gusto niyo itong video na napanood nyo, mga idol, pwede makikisuyo naman ako, pa-share naman. Thank you for watching. Bye-bye!
So ayun mga idol, no, magandang gabi. Kauwi ko lang galing sumisid. Medyo kukunti talaga yung kuha ngayon kasi hindi pa season. Pero sige lang mga idol, babawi tayo susunod. Yan no. Nakakuha lang ako ng 5 lambay. Tapos danggit, 6, 7. 7 danggit. So yan lang yung kuha natin ngayon mga idol. Yan lang, goods na goods pa din. Salamat pa din at may nakauwi, nakakuha tayo ng blessings panghapunan. Yan lang mga idol, thank you.